Ayan, dahil 5:30 na ng hapon, nakaprepare na ang lulutuin ko. Nakikita nyo, meron ako ditong celery. Naanuhan ko na din siya, nabalatan. Ayan. I-slice ko na lang siya. At meron din ditong squids. Ayan. Malinis na rin yan. I-slice ko na lang din. Itong dalawa, celery and squid, ipa-fry ko siya together. Tapos, ang pinaka-sauce niyan ay oyster sauce. Meron din tayo ditong fresh vegetable, choy sum, ang kanilang pambansang gulay. Alam niyo naman kaya sinabing pambansang gulay kasi lagi itong nasa market. Hindi nawawala. At narito rin ako, meron akong pork chop. Ayan, na-marinate ko na rin siya. Ipa-fry ko yan ng a little bit fry o half fry, a little bit brown, ganon. Tapos, ipa-fry ko, tapos lalagyan ko siya ng onion. Ayan. And then, gagamitan ko siya ng Lea and Perrins, the sauce. Ayan. Yan ang aming dinner for tonight.